Guys! Eto na naman ako. Kami ay nagpiprepara ngayon ng aming lulutuin na inihaw na bangos. Actually guys, itong bangos na to ay boneless na po. Ayan, as you can see, ayan po. Boneless na po siya. Wala na kayong makikitang buto dyan. Lahat po yan ay nadaing na. And then, nandito na po ang ating isasahog dyan, yung kamatis. Ayan, na may sibuyas. Pakita ko. Eto naman po ang ating kamatis na pangpalaman sa ating inihaw na boneless na bangos. Ayan, ang nilagay po dyan ay, ayan, hiniwa yung kamatis, sibuyas, tapos merong konting bawang, syempre, and then toyo, tapos konting seasoning. Ibabalot nga po pala siya natin sa foil. Ayan guys. Bali, pinutol-putol na po yung foil para balot na lang ng balot. Tapos, habang naglalagay ng kamatis, yan. Kada piraso po na malalagyan ng kamatis na ating daing na bangus ay babalutin po ng foil para very easy yung pag, ano ba tawag niyan? Pag-iihaw. Para hindi siya madurog pag binaliktad. Ayan. Thank you so much for watching, guys. Bye-bye!
Na sinasabi. Yan. Tapos po, igaganyan natin. At ilalagay po natin sa foil. Ganito po ngayon ang aking menu para po sa aming mga alaga. Para po maiba naman, kasi mahirap din po ang palaging manok, baboy. Pero usually naman po eh, lahat po ng niluluto namin sa kanila ay nagugustuhan nila. Thank you guys!
Ilang, pabuti natin ng ano, 1 minute.
Ito po, bali, tapos na po ang isa. Ito po, kukuha ulit po ako ng isa at lalagyan ko ng konting magic sarap para naman po sumarap-sarap din ang kanyang lasa. Para po pagkain ng mga bata, eh, masarapan sila. Yan. Ganun lang po. Ibabalik ko ulit sa foil. Maaga ko pong piniprepare kasi mahirap po pag nahuli sa pagpe-prepare ng pagkain ng mga bata. At kailangan po palaging malinis. Ayan. Ganyan po.
Ngimas!
Ano po?
Nire-ready ko na po para simple na lang ang pag-aano namin, pag
Louder, louder. Louder me, louder.
Para po madali na po ang pagpe-prepare, pag-iihaw, maya-maya po maghahanda na ako ng uling na para ipang-ihaw dito sa bangus.
Ano mo ginagawa niyo yung dalawa?
Ayan po.
Ayan na guys, ang aming finished product. Although hindi pa tapos guys, kasi ayan o.
Ng Isaiah, tatanggalin na ni Asu.
Parehong ano, parehong vlogger guy, kaya dalawang cellphone ang hawak ko, nagba-vlog ng sa kanya at saka sa akin. <laughs> Pagpasensyahan nyo na guys. Ayan, yan, yan, yan. Ayan.
Pag nagbigay sila
Boneless bangus for today's video. Thank you so much for watching. Mega mega love shoutout sa aking Team Puyatan family, sa mga founders, sa admins, advisors, members. Maraming maraming salamat sa support sa aking mga vlogs. Thank you so much. Mega mega love shoutout sa Team Madipadi, sa Team Maghusay Abat Gwapo, Team Care with Friends, Team Hayahay, Team G, Team Kapit Bisig. Sa lahat ng team, mega mega love shoutout sa inyong lahat.
Naghanap na lang ng extra kita.
Shoutout din po pala kay Sally Robles, sa aking kapatid na si Marilyn Fami, si Maribel Fami. Ayan, sa lahat ng aking mga followers, subscribers, mega mega love shoutout po sa inyong lahat. Thank you so much for your support. Thank you for always watching my videos, my vlogs. Thank you and mabuhay sa ating lahat. Laban-laban lang para sa kinabukasan. Thank you and bye-bye!